Morning guys. Morning. Punta, kami sa kabilang team guys kasi may kukulin kami. Yahoy. Ang Tagalog anang kuan ginabas. Ginabas. Yung nyog guys, yung ginabas na nyog. Kasi wala kami magamit. Ah guys. Ginabas na ano kukulang Oh. Ayan na Okay Tamin kasi guys Ganito yung ginawa namin Ganyan oh Doon sa ano Sa ah, haagin sa ugon. Yung sa kanila dito guys Nasa Nasa pre? dike dike down guys Pakita ko sa inyo yung natapos nila Let's go Ito yes, sila guys oh. Yung natapos Ay, nila, nila. Yun, yun, yun. Nice yan yung natapos nila guys to guys gawa nila guys oh ito porma namin guys oh ba sa ang gawa nila Oh, may matching pa guys. <laughs> oh. So yung iba guys, oh, yun. Oh. Panay chismis lang Panay lang sila. ba, ba yuna, nila, guys. So, yun guys oh bye guys youtube janeel mana Bye guys thank you for watching